Ayun, magandang magandang araw. Ito si Roberto Official T V. Tayo ay muling nagbabalik sa ating munting channel. Uh, pero bago yan, no? Babati muna tayo ng isang napakagandang umaga, tanghali, hapon, gabi. Uh, madaling araw, saan man kayong sulok o parte ng mundo. Ayan, pag-usapan natin itong controversial, controversial na pangyayari dito kay Roque, no? Na talagang nasasangkot sa illegal na pogo. At inamin na niya mismo na yung bahay ay sa kanya at pinaupahan niya. Mayroon din kontrata doon sa isang babae na umupa niya. At pinasa- sinasabi niya na hindi niya raw alam na wanted yung nakatira na yon. At mayroon naman daw pinakitang mga legal documents, so katulad ng alien card, no? Na katunayan ay legal po sa Pilipinas. Yan. At tinatanggi niya rin po, tinatanggi din po niya na siya protector sa illegal na pogo. Pero siya po ay inamin mismo ng kanyang ano, na siya po ay isang legal counsel ng Pogo. Di ba? Kaya itong mga Duterte na to eh. Kaya itong mga kampo ng mga D D shit na to, itong sila Roque, yan, lahat yan, no? Aba, eh, bakit ini-issue lang daw yung Pogo na yan? At yan lang laging binabato sa kanila, no? Sa kila Roque, dyan sa mga ano. Eh, sino ho ba nagpasok ng Pogo sa Pilipinas? Di ba? Itong matandang fentanyl na to. No? Pinayagan niya mag-operate ang Pogo dyan. At sinasabi niyang malinis at legal, no? At nakikinabang dito ang ating mga kababayan na walang hanap buhay. Pero ang totoo niyan, mas priority po ng Pogo ang mga Chinese national na wanted po sa China. Di ba? O dito, ito sinasabi ko, katulad ng pangyayari, no, na ito, na nagkakabistuhan na at mga politikong sangkot dyan. Eh sana po'y maimbestigahan yan. Maimbestigahan yan at managot ang dapat managot kung sino man ang mga protector ng Pogo na to. Diba? O katulad nito, lumalala po ang problema ng mga Duterte, no? Yung sinasabi si uh, mababa ang crime, ang crime dyan sa Davao ay maling-mali po, paiimbestigahan po ata yan <laughs> kasi puro pagtatakip o kasinungalingan po yung ginagawa, ginawa ng mga ano dyan, no? Yung kampo ng mga Duterte. Mali po yung lumalabas na data na mababa ang krimen dyan sa Davao. Tingnan nyo, di ba, yung mga kalokohan ng mga taon to, no? So ito naman mga D D shit na to, na paniwalang paniwala sa phone nila, paniwalang paniwala dito sa mga Duterte na to, na sinasabing magaling at mahusay na naging pangulo ng bansa. Ay nako.
Mag-isip-isip kayo. Ha? Tignan nyo mabuti. Lawakan nyo yung inyong pag-iisip. Lumalabas na yung totoong kulay ng mga Duterte. O, katulad ng Vice Presidente na hinahangaan nyo. Abay, puro pondo. Nanghihingi na naman ng malaking pondo para sa twenty twenty-five, no? Sa Office of the President. Office of the Vice President, ika nga. Ano to? Preside-, Vice Presidente ba ng pondo to? No? Ang grabe makapag-demand. Tinanggalan lang ng seventy-three ng security. Abay, nagre-react, nakakala mo bata. Yan ba ang magiging, yan ba yung tinatawag na magiging uh, maayos na pinuno ng bansa? Abay, delikado po pag naging presidente ng Pilipinas siya, yung ganyang isip bata, no? Oh. Tapos takot na takot sila sa I C C na ano, kasi eh, sinabi naman talaga ni ng D O J ano dyan na hindi nila mapipigilan kung sakaling darating o papasok ang Interpol o I C C dyan sa Pilipinas para mag-serve o maghain ng warrant of arrest. So lumiliit na po ang mundo ng mga Duterte na to. Diba? So yung mga nangangarap dyan na mabalik ang Duterte sa Malacanang ay malabo na pong mangyari yan. Hinding hindi na po mangyayari dahil gising na po ang mga mamamayan o taong bayan sa katotohanan. Ang naniniwala na lang dito ay ilang parte na lang po ng grupo ng mga D D S at ito po ay mga mangmang, tanga at bobo, di ba? O, ayaw na namin sa mga Duterte. Gising na kami sa katotohanan na ang mga Duterte na to ang labis na nagpahirap dyan sa Pilipinas, di ba? So yung mga taong patuloy na naghahanap ng twenty-five o twenty pesos per kilo ng bigas, maghanap buhay kayo, huwag niyong iasa ang buhay nyo sa gobyerno at huwag kayong maging inutil. Tulungan natin ang ating pamahalaan, ang ating presidente para sa kaunlad ng bansa. Di ba? Ya, bistado na nga yung mga galawan nila eh. O, panay todo tanggi pa itong, itong Roque na to, panay tanggi siya na wala siyang kinalaman, pero na isa sa, sa mga legal counsel ng ano, di ba? At sinasabi niya mismo interesado siya talaga diyan sa ano na yan, yung sa ano ba yan, yung ano ng ano ng Pogo na yan <laughs> sa Pilipinas. Eh ngayon, yari na yung commission nila, yung kanilang mga kinikita diyan. Ah, dahil totally ban na po sa Pilipinas yan. Di ba? Ang dami pong legacy, no? Ng, mata- ng matandang fentanyl, itong Duterte na to. Yung legacy Pogo, West Philippine Sea, war on drug niya, na talagang marami pong inosente ang nagbuwis ng buhay dyan. Nung panahon ng matandang iyan, pag itinuro ka, inunguso ka, kahit wala kang kasalanan, dead ball ka. Di ba? O yung pakikipaglaban ng ating mahal na Pangulo sa war on drugs na ngayon ay wala pong ano, wala pong dead ball. Ika nga, tinatrabaho po ng maayos hanggat mahu-, maaari ay mahuli po ito ng buhay at para malaman kung sino yung pinakaano dyan. Diba? Tingnan nyo naman yung legacy ng aming mahal na Pangulo, si P B B M. Grabe yung ginagawang ano nito, pagtatrabaho at yung mga accomplishment niya na sinasabi ng mga D D shit Ay sa dalawang taon o tatlong taon daw ay wala pang nagagawa ang aming Pangulo. Ha? Maling-mali kayo. Napakarami na pong naigawa, nagawa ng, ni P B B M. Bulag lang ang isipan ninyo. O, di ba? Yan, yung mga naglabas po ng A I na yung fake video, ha, na sinasabing ano, yung isa sa mga Chinese po na nahuli dyan na nakatira sa bahay ni Roque, ha, ay pinaghihinalaan yun yung tao dahil isa po yung itsura ng tenga. O, di ba? Kaya sana matukoy talaga kung anong kinalaman dito ni Roque dito sa pulburon video na to. At inaamin din ito ni Maharlika na sa siya ang source. Itong gagang Maharlika na to na palbalita natin, eh, may panibagong kaso na naman na isasampa. Palit na palit na po ang mundo niyan. No? Yung mga taong ito, ha, na patuloy pong sumisira sa pamahalaan o sa ating administrasyon kay P B B M ay hindi po magtatagumpay yan. Diba? Tuloy lang po ang ano natin dyan. Sabi ko nga, ang taong dinadown, yun po yung inaangat. No? Yung patuloy na paninira nila kay P B B M ay hindi po sila nag-, magtatagumpay. Ha? Ay kita mo pa lang, nilabas nila yung video, yung pulburon video na yun. Kahit batang maliit po ay alam na peke po yung video. At dapat po managot din ang managot, ha, sa mga taong protector po ng mga illegal na pogo na ito. Oh, di ba? Yung mga kasabwat po ni Alice Guo na pinaghinala ang Chinese national at hindi po Pilipino. Hindi po half Pilipino, half Chinese. Pinaghinalaan pong purong Chinese national dahil dun sa fingerprint niya. Daming kapalpakan eh, no? Ang daming ano eh. Ngayon takot na takot sila dahil yung I C C, eh, sasabihin ni Bato na tinraidor daw, no, ng gobyerno, eh, traidor daw ang gobyerno sa ano, dahil ito sa pangyayari. Unang-una, hindi po, wala pong karapatan pigilan ng Pilipinas kung sakaling darating na po ang Interpol dyan para maghain po ng warrant of arrest at mag-imbestiga. Diba? Dapat makipag-cooperate na lang kung wala talagang ano. O, diba? Kasi nung panahon po ng matandang fentanyl, itong matandang Duterte na to, ay talagang masasabi natin na naging madugo po yung war on drugs niya. Hindi po naging successful. At sinasabi nila peaceful daw ang Pilipinas, hindi po yun totoo. Diyan lang sa Davao, panay kasinungalingan na sinasabi nilang zero ang krimen dyan. Ha? O bumaba yung krimen. Pero maling-mali po yan. At diyan po iimbestigahan na. Ha? Dahil maling-mali po hanggang ngayon, si Quiboloy nga hindi mahuli-huli. O, sa sunod, magtataguan na yung mga yan. Magtataguan na sila. O, di ba? O. Buti pa nga, kahit paano, mabait pa si P B B M. Di ba? Pero sabi ko nga, mahaba po ang batas ng kamay, mahuhulit, mahuhuli po yan. O. At ito na nga, unti-unti na bumabalik yung karma dito, no, sa mga sa mga D D shit na to. Yung mga mga D D shit na bayaran dyan, yung mga troll dyan, yung mga nag-share ng video na yan, mga nag-upload, lahat po kayo ay magkakakaso. Kaya maraming maraming salamat. Ito po si Roberto Official T V. Patuloy po tayo, patuloy yung pong suportahan ng aking munting channel. At maraming salamat po sa mga bago nating subscriber. Ayan, no? At God bless po sa inyong lahat. At mabuhay po ang ating bansang Pilipinas. Mabuhay ang ating Pangulo.